Alam mo ba na may mga Pilipino pa ring nag-iiwan ng pagkain sa ilalim ng puno, hindi para sa alagang hayop, kundi para sa nilalang na hindi nila nakikita? Maraming kwento tungkol sa mga nilalang na tinatawag na duwende. Pero paano kung sabihin ko sa'yo, may isang barangay na naniniwalang nakita nila ito? Sa mitolohiyang Pilipino, ang mga duwende ay maliliit na nilalang na sinasabing naninirahan sa mga punso, puno, o kahit sa loob ng bahay. Ilang henerasyon na silang bahagi ng mga kwentong madalas ay may halong takot, respeto, o minsan pa nga pakikipagkaibigan. Pero ito ang tanong, totoo ba ang mga duwende o gawa-gawa lang sila para takutin ang mga bata at ipaliwanag ang mga kakaibang pangyayari? May mga lokal na nagsasabing nakaranas sila ng kakaiba, mga nawawalang gamit, biglaang pagkakasakit, o mga halakhak sa gabi. Pero para sa iba, ito raw ay gawa lang ng imahinasyon. Kaya paano nga ba natin malalaman kung alin ang totoo at ano ang epekto ng mga kwentong ito sa mga pamayanan na naniniwala pa rin hanggang ngayon sa mga probinsya ng Capiz, Siquijor, at maging sa ilang parte ng Mindanao? Seryoso ang paniniwala sa mga duwende. Isang magsasaka sa Laguna ang nagsabing hindi siya makapagtanim sa isang bahagi ng kanyang bukid hanggang hindi siya humingi ng basbas sa mga espiritu. Isang matandang babae sa Bohol ang naniniwalang gumaling ang isang batang may sakit matapos siyang mag-alay ng kanin at asin sa duwende na umano inainsulto. Hanggang ngayon, may mga bahay na may altar o espasyo na hindi ginagalaw para daw sa kanila. Iba-iba man ang kwento, depende sa lugar, pareho pa rin ang paniniwala. Sa isang barangay sa Quezon, may isang albularyo na nagsabing may video raw siya ng duwende na naitala habang may ginagamot. Malabo ang video, pero ang nakakakilabot ay ang reaksyon ng mga tao, takot, paghanga at agarang respeto. Pati ang barangay captain ay nagkwento, may puno raw doon na ayaw putulin kahit ng mga trabahador ng gobyerno dahil pinaniniwalaang tirahan ng duwende. Ito na nga ba ang pinakamalakas na ebidensya o isa na namang kwento sa napakayaman nating alamat?
Totoo man o hindi, ang mga kwento tungkol sa duwende ay patuloy na humuhubog sa paggalang ng mga Pilipino sa kalikasan at sa mga hindi nakikita. Hindi lang ito basta kwento, ito'y salamin ng ating paniniwala at pagkakakilanlan bilang isang kultura. Ikaw, naniniwala ka ba sa mga duwende? May karanasan ka na bang kakaiba? I-comment mo sa baba at ikwento sa amin. At huwag mong palampasin ang susunod naming video tungkol sa mga aswang na nahuli sa kamera. Abangan!